Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God! Nakakairita siya! Tita, plus points na naman to kay Inna. Oh my gosh. No, pati ba naman tong vlogger na uto niya?
Ito, itong mga vloggers na to, they're famous for a reason. Kasi alam ng mga tao na mahirap makakuha ng approval from them. Okay, for now, let's say na nabasbasan niya si Inna. Pero may mga paraan naman para mawala ng bisa yun.
Well, how, tita? Kasi ngayon hindi ko na alam kung anong gagawin ko.
Pasikatin mo si Inna sa ibang paraan. Do what you do best. This is a game na inumpisa ni Inna. And she's handling her cards well. So ilabas mo ng alas mo, siguraduhin mong ikaw ang tatapos ng laban na to. Play tricks on Inna. The dirtier, the better.
Ah, Francis. Ah, this is for you.
Wow. Ano to? <laughs> Wow.
Binake ko yan.
Oh, <laughs> thank you.
Um, gusto ko kasing malaman mo na sobra ko na-appreciate yung mga tulong mo sa akin. Yung pag-convince mo kay Miss Verushka to feature my resto, sobrang laking bagay nun para sa amin.
No problem, Inna. Lagi ko naman sinasabi sa'yo that I'm always more than happy and willing to help you. And about doon sa last time na sinabi mo sa akin na kung sana maintindihan kita, Inna, I want you to know that I do. And I'm always here for you.
Salamat.
Sa susunod niyan, di na ako tatanggap ng salasalamat na lang. Maniningil na ako, ha?
Oh, Francis, baka naman hindi ko kaya naibigay sa'yo yung hingin mo.
<laughs> Joke lang. Joke lang. <laughs> But seriously, alam mo naman how special you are to me. And I just hope na dumating yung tamang time na hayaan mo akong iparamdam sa'yo yun.
Francis, baka naman unfair yun sa'yo. Pero wala kasi ako mapapromise na
Inna, I know you have goals to fulfill. Gusto kong malaman mo, kasama mo ako dyan every step of the way.
Just let me take care of you habang inaalala mo yung mga taong mahalaga sa'yo. That's all I ask of you.